Wa pa kay eskwela kay mo nagbantay sa inahan po dito.
Ah, ikaw nagbantay sa imong mama.
Kinsa bugoy magtuog man mayon anak ug mohangyo lang mi unta kung matabangan lang mi mga bayaran.
Hinaot ko nga naay makatabang nako.
Naot, kuya, matabangan ako ang mama sa bayranan.
Unta nga nay mga tao dira nga motabang sa amoa sa among sitwasyon karon.
So kumusta man ang kahimtang la dito sa pangkuan kanang financial?
Lisod. Tapakan da ko na to yang tiil og unod para dili da ko na mag-bleeding ig limpyo ba.
Tricia May. Ah, si Tricia May. 11 man ka no?
Mm.
Yan po guys, si Ate Marlene po, yung pinuntahan natin sa nakaraang buwan dito sa Lower Kaduwawan, yung inoperahan sa paa ay wala po sa bahay nila, nandoon po ngayon sa hospital. Patuloy po ang gamutan. So hindi tayo makapunta sa hospital kasi ang layo po, nandoon sa Cebu City. So ang naisipan namin, yung pira natin na tulong sa kanyang anak lang po, sa kanyang anak lang natin i-turn over. Yan lang po ang pinaka sayon nga pamaagi nga maabot ang kwarta ngadto sa atuang tabangan nga pasyente. So karon ang iyang bata na aman diri karon. So ato sang istoryahon si Tricia May, yung panganay no, ang kinamagwangan. So lingkod ta ato Tricia May. Ato lingkod na. So yan po ay ito lang po ang tanging paraan na mapaabot natin ng pira kasi nandoon sila sa hospital ngayon. So tinawagan ko kahapon. So salamat talaga sa unang video natin, mayroong nag-abot. Salamat sa Lao Sisters. Lao Sisters, shout out po sa inyo. Maraming salamat po. So pagdating namin dito, yung bahay lang nandoon sa baba, hindi na lang kami bumaba. Kasi sabi ng ano, yung kamag-anak nila ni Tricia May, si Tricia May nakaalis na pumuntang school. So ang ginawa namin, tinawagan, umuwi saglit dito para makausap natin ulit. So niadto na ka sa eskwelahan. Oo. Ya, mao to among gitawagan. So nara atong makasulti na to usab si Tricia May. So ang nahitabo, dugay na ning balik sa ospital imong mama?
Mga Dugay-dugay na.
Mga pila na ka semana?
Mga usa ka pen or magduha na.
Ya, kinsa may nagbantay sa imong mama dito?
Akong papa.
Sa una ikaw mo to'y nagbantay, no?
Mm.
So kinahanglan jud nga mo eskwela, no? Eskwela balik. Grade Grade 11 ang imong manghod to aron sa eskwelahan pod.
11. Mm.
Dalawa lang silang magkapatid. Grade 4 imong manghod.
Mm.
Nga si Triciami grade 11. So ang imong papa nakabalik bag trabaho?
Wala.
Wala.
Siya jud nagbantay ron way makapuli.
Siya nagbantay.
Mm.
Oo. So kumusta man ang kahimtang la dito sa pangkuan kanang financial?
Lisod.
Hmm?
Lisod.
Unsa may mga problema nila?
Mag ang kwarta gyud para sa kaon po ni Papa.
Kaon sa nagbantay, no?
Mm.
Nya ang imong mama gioperahan na pag-usab.
Mag But ka mag ang nahibaw-an raman nako kay kanang limpyuhan ra bale ilisan ra bandage yang tiil ingana.
Oo. So nay posibilidad nga operahan na pag-usab.
Mm.
Ana. So
Kay naman tatoy gikuan nga tapakan da kuno to yang tiil og unod para dili da kuno mag-bleeding iglimpyo ba.
Oo. Oo, mao ba?
Mm.
Oo, so kumusta tong inyong bayranan sa katong ang mama po ni Tricia May galing po sa private hospital, mayroon naslay dako kayong bayranan didto. So na gitransfer diri sa public hospital para makaabil sa ano sa Malasakit Center. So unsa may pamaagi didto sa kuan sa katong inyong bayranan dako kayo didto sa Pikas Hospital, unsay pamaagi ato?
Kuan man oh, wala pa mi kabayad ngadto man.
Kanang data-datahan ra.
Mm.
Data-datahan.
Mm.
Tagpila man ang buwan nga i-data ato?
5.
5,000 ang buwan ang gipirmahan nga data mo data didto.
Mm.
So nakadata na mo? Wala pa. Oo. So yan po ay kaya bumalik kami dito ay mayroong nag-abot. Sana sa ngayon makatulong to sa mama mo at sa papa mo. Ha?
Mm.
Ha? Wala pa ba ka na late ron? Late na.
Ah, naka-apil mo ko sa flag niya. Nananghid na ko sa akong maestro nga muli ra ko diretso. Nya mobalik ra pud ko.
Ah, okay ra. Balik ra ka dito sa eskwelahan.
Mm.
So ngayon po ay ibigay natin kay Tricia May ang pira. So unsay pamagi sa kwarta, ipadala lang nimo dito. Dali mo padala dito.
Mm.
Ha? So ana na lang. Ihatag nato ni i-proper turnover natin sa anak. Dalaga naman wala may problema. Ay si Tricia May na lang ang mo maniho para mapadala dito. Ang importante ma-turnover na mo ninyo na makita po sa atong sponsor. Ha? Maraming salamat sa Lau Sisters. Maraming salamat po sa inyo. Na ihatag ha.
Mm.
Ito po, Tricia May, dawata. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,000. Ha?
Ah.
Oh, yan po ay 28,000, siguro pwede na mo makadata na do sa inyong bayranan sa Pikas Hospital. So ang sobra mao na inyong magamit-gamit sa mga magpapa nimo sa hospital, sa kaon sa nagbantay, kasi ang kung naay operasyon mahitabo o kanang mga bayranan diha sa ospital ron naka-avail man sa Malasakit Center, no. So salamat kay sa gobyerno nga naay pareha sa Malasakit Center na malibre jud ang bayranan sa pasyente. So karon
Salamat kaayo nga kanang sa tanan nga nakakita sa video, salamat jud kayo sa katong ni sponsor pod nga para makatabang pod sa amoa. Salamat kay sa tanan. Sa Love Sisters, dako na kay katabang sa amoa og sa kuang papa og sa akong mama. Dako kay ni katabang sa amo na nga karon sa amo ang sitwasyon karon nga akong papa nga wala pa katrabaho nga kada lagi nga wala kanang wala pa katrabaho kay di kanang lagi way makabantay ngadto sa ospital. Salamat kay ninyo ya kay imbis daghan kay mo gibuhat kay inyo pang gihatod ang kwarta diri sa amoa. Palit po makatabang na po ni siya og unsay iyang kinahanglan ngadto nya diri pod sa ospital nga katong dito sa Mactan Doctors nga wa pa namo nabayaran namong kanang nabilin nga bayranan ngadto, maka data-data na gyud mi.
Oh, sige, yan po, nabigay na po natin kay Tricia May, panganay nila ni Ate Marlene. So ikaw na ibahala na ipadala na sa siguro dito. Na magbilin lang po kagamay para pod sa imong pamasahe sa eskwelahan, no? Ana na lang pamaagi. So ikaw na lang bahala na. Salamat again sa ating sponsor, ang Lao Sisters sa New Jersey. Maraming salamat po sa inyo. Sige ha, mobalik naman ka sa eskwelahan.
Ah.
Ato na lang kay murag late na jud ka.
Ah, kaya eh kay ni ingon na po ko sa akong maestro po ngadto ba.
Oo. Sige. Bye-bye na. Hinaot nga makatabang na sa pagkakaron. Manghinaot gihapon ta nga naapoy mo donol-donol.
Salamat kay Kuya Rene sa inyong gihatod diri nga tabang og sa mga sponsor nga gitabang sa amo.